Good morning mga kaibigan! <laughs> Happy talaga si Ate J B, no? Dahil ang lakas ng bintahan namin kahapon kaibigan, fiesta kasi. Pero, <laughs> ito yung nangyari kaibigan, six A M na. First time kong magbukas ng late. Ayan, so usually nagbubukas ako ng tindahan four A M tsaka five. Pero ngayon six kaibigan kasi nga, ang tagal namin natulog kagabi, lagpas na midnight. May pa-dance contest kasi mga kaibigan. Ayan, kaya yung sales ko kahapon, ngayon ko lang nakuha. Ito nga pala yung sales namin kahapon, dear friends. Ayan, so ito yung sales namin kahapon na fiesta. Lagpas na lagpas sa quota namin. So maraming salamat talaga, dear God. Ayan, yung mga Red Horse ko kaibigan, alak, ah, may nabinta pero hindi naubos. Yung ng cigarettes ko kaibigan, ubos yung Winston, Marlboro ubos. Grabe. <laughs> Kasi nga may pa-dance contest, dear friends. At tingnan nyo, no? Tingnan nyo ang labas na aking tindahan. My goodness, ang daming basura. Oh, di ba? Dahil no, ang daming tao kaibigan, mga dayo. Hindi sila taga dito sa amin. Nanood lang sila ng pa-dance contest. Kaya ito mga basura, kagabi pa to. O, tingnan nyo tindahan natin, G B. <laughs> Kunti na lang laman. <laughs> Ayan. Kasi nga, ang lakas ng ating bintahan, no? Thank you so much, God. Kahit medyo tagtumal, pero marami pa rin bumibili sa ating tindahan. Kaya masaya tayo, dear friends. Ayan, tapos na ang fiesta. Thank you so much, God. So ngayon, back to normal si Ate G B, no? Maka, makatulog na tayo ng maaga. Kasi nung papalapit niyo yung fiesta, kaibigan, matagal kaming matulog, kasi natulog. Kasi nga, uh, may mga events. So we grab the opportunity, kaibigan, na ma maraming tao dito sa place namin. Um, kaya, <laughs> pero, mm, uh, hindi talaga totally happy si Ate J B. Kaya, kasi alam niyo naman, uh, namatay yung aking auntie, no? Uh, just two days before sa fiesta. Kaya medyo sad pa rin, pero again, life must go on. So ito ng aming sales kaibigan, no? Papakita ko sa inyo kung ano ang mga pangyayari kan, uh, kahapon, hindi pala kanina. Kahapon kaibigan sa fiesta kung bakit nakabenta ako ng napakalaki. Ayan mga kaibigan, nagsidatingan na po yung ating mga customers. Napakabinta po, pinakamabinta yung ating mga soft drinks. Shout out sa mga batang ito.
Kuan, mga tagam.
Shout out! <laughs> Mga students po sila, nauhaw daw sila mga kaibigan.
Dili ba student? Student kita, namista na ay.
Kasi, <laughs> ayan, tingnan nyo.
Klaro kayo.
Kasi po maraming palaro ngayon na nagaganap kasi nga fiesta sa amin dong.
Pista na.
Hello, yan, suki ko rin yan. <laughs> Andon po yung aming chapel kaibigan, fiesta po sa amin ngayon. Kaya yung mga bata naglalaro, may papremyo. Yung iba nauhaw. Hello, nauhaw sila kaya bumili sila ng Coke. So kanina kaibigan, no, marami na rin bumili kay Ate G B ng soft drinks. Soft drinks talaga kaibigan yung pinakamalakas ngayon sa ngayong fiesta. Nakita niyo naman siguro yung aking video the other day. Nagpas, nag, uh, nagpa-deliver sa Ate G B ng napakaraming soft drinks. Pero tingnan niyo naman, no, tatlong cases na po ang naubos just today. Ayan. So, <laughs> yung Sprite, ubos kaibigan. Kasi itong Sprite, Ginagamit po ito uh, ng mga kapitbahay ko pag nagluluto ng ulam, magluto ng humba, kalderita. Ito yung uh, parang isahog sa sabaw. Mas masarap daw kasi yung ulam pag maglagay ng Sprite. Ayan, kaya na naubos yung ha, halos tatlong cases, no? Umaga pa lang kaibigan, no? Uh, isa na lang bottle. <laughs> Oh, malakas talaga yung soft drinks kaibigan. Tingnan nyo, no? Ah, twelve na pala, alas dose na pala. So, sarado po yung aking uh, internet shop ngayon kasi busy yung tindahan kaibigan. And, yun na nga, yung ating beer, puno po ito. Ang nakuha po ay dalawang cases pa lang kasi nga tanghali pa lang. So alam ko mamayang hapon kaibigan, mauubos talaga ito. Meron pa pala akong Coca-Cola. <laughs> Hindi pa na-display. Yan, so malakas talaga ang soft drinks kaibigan pag fiesta, no? Thank you so much, God. Ayan, so mamaya lang, yung, yung sigarilyo ko, ang dami niyan kaibigan, pero yan na lang kasi nga maraming event sa chapel. Fiesta kasi. Ayan, so maraming mga dayo. Yung iba hindi talaga taga rito, no? Nanonood lang ng mga programs. Kaya naubos, halos maubos yung ating sigarilyo. Ayan. So, <laughs> ang sabi niya, ayan, pogi daw siya. Nasa, nasa ano ba yun? <laughs> Sabi niya, sali ko sa vlog, pogi daw. Ayan, yung inaanak ko, oh, si Krister. Ayan. So, kaibigan, naglagay na rin ako dito sa cooler ng uh, soft drinks kasi nga maraming bumibili. Uh, puno yung aking ref. Another customer. Freezer. Bibili po siya ng, an unsay mo ha? Unsay mo ha na? Ito ilajiber, ilajiber. Dalawang red, red horse dong. Pagdag ilismas. Yan, dalawang red horse po, tag one. Okay ra, tag one hundred fifteen po yung isa. one thousand po ang pera niya. Ayan mga kaibigan, one thousand po yung pera niya. At yung uh, red horse po ay one hundred fifteen. Dalawa ang bibili niya, so two thirty. Ang sukli ng ating customer ay seven hundred seventy po. Yan. So suklian na po natin yung ating customer mga kaibigan. seven hundred tsaka seventy. Yan. Sana no, pista parati. Para malakas, mas malakas yung ating bintahan kaibigan. Salamat dong. Ayan ang mga kaibigan, no? Aside from mga alak, kaya may bumili ng beer kaibigan, may bata na gustong bumili ng chinilas. Hello! Mag-hi ka. <laughs> Sa pangalan mo?
Rizame.
Rizame. Ang ganda ng pangalan. Chinilas? Anong size? Unsa size?
City.
Seven daw ang size ng kanyang chinilas mga kaibigan. Ayan kaibigan ha. Magtinda rin po kayo ng chinelas. Maganda po talaga kaibigan na magtinda tayo ng chinelas, dear friends. Kaunti lang po ang nagtitinda nito. Kaya sure na tiba-tiba ka pag ikaw lang yung nagtitinda. <laughs> Ayan. Unsa na nga size?
Doy, sa loob sa kuno ni Day. Ay buta sa iuta ha. Kay wala mo na kinagamyan. Ayan mga kaibigan, bumili ng tsinelas yung bata. Yung tsinelas natin ay tag sixty pag pangbata. Pag, pag malaking tao, ano po siya? seventy. Araday! Sokle! At tingnan nyo, pakita natin. Bago ng tsinelas niya. <laughs> yun yung, yun yung uh, luma. Salamat, Rizame! Thank you! <laughs> Ayan, so marami pa tayong mga customer kaibigan. Hello! <laughs> Ayan, nag-order na naman ako kaibigan. No? Kulang pa yung bote. Nakita niyo naman siguro, nag-order ako kahapon. Marami talagang alak in-order ko. Kaso, maraming bumili kasi nga fiesta na kaya nag-order naman si Ate G B. Tama nang? Sweet and sour. Tingnan natin. Mga kaibigan, another <laughs> suki si Delia, see? Suki ko siya sa cash in. Sabi niya, hi! <laughs> Salamat. Parati siyang nagpapakash in sa akin, kaibigan. Arita Pikas. Ayan, may Gcash kasi si Ate J B. Ano sa'yo mo, cash in? Pila? Pila? four hundred na cash in, kaibigan. Ayan, magtansak muna tayo ha. Mga kaibigan, four hundred. Yung patong natin ay twenty. Salamat. Ayan. Oh, naay gamay. Dili, wala. Private dong. Duha ka balaw did in. Ayan mga kaibigan, may nagtanong na nung kung may daan ba patungo sa likod ng aming tindahan. Sabi ko wala, did in na. So ito kaibigan, may napakashin kay Ate J B ng four hundred. Ang patong ko po ay twenty. <laughs> Kasi sa every one hundred po, pag cash in, five pesos ang patong. Pag cash out po, two pesos lang. Ayan, so ito yung ating GCash mga kaibigan. Ayan, thank you so much God. Ito rin yung ating pa five six. Ayan, iba-iba yung lalagyan ko ng binta kaibigan. Papakita ko ito yung sa printer, ito yung sa ice, <laughs> ito yung sa uh, rice. Ayan, iba-iba talaga no ang lalagyan kaibigan. Ikaw kaibigan, pag wala ka pang GCash sa iyong tindahan, itry mo talaga. Napakalakas ng GCash kaibigan, no? Ano, magto two years pa lang ako sa GCash pero malaki na po na yung naipon ko sa GCash. Thank you so much. Kaibigan, another customer. Unsay mo dong? Bugas? Dong? Bugas? Pila kilo?
Ah, wala na, wala na, wala na tubig, nahurot na.
Pila kilo? Duha ka kilo ganador?
Ha?
Kaibigan, yung bata ay bibili ng ganador two kilograms.
Pipa na na. Jibe!
Ayan, so dalawang kilo ng ganador, dear friends.
Jibe na inyo kuhan, kaya may tubig.
Ayan, magtimbang tayo.
Hotdan.
Timbang ba yun sa Tagalog rin? Kagaya sa Bisaya. So, meron tayong Princess Bia, meron tayong bigas na mais, merong Jaguar, merong uh, Lion Ivory, at merong ganador. Malapit na ubos yung ganador, kaibigan. Yung ganador yung pinakamahal dito sa amin, sixty-five per kilogram. Meron din tag sixty yung uh, Jaguar. Pero kahit mahal yung ganador, siya yung parating naubos kasi nga masarap. Ayan, so dalawang kilo po ang binibili ng bata. Siguro nagkulang sila ng bigas. Marami siguro bisita kasi nga fiesta. Yan, happy fiesta again mga kaibigan. Hello! <laughs> Sa pangalan mo, Irving?
John Zio, ang Irving, yung manghod. Ah, siya si Gio yung... Ah, si Paton. Ikaw di ka si Pat. Sabi niya, pilyo daw yung kapatid niya, siya hindi. <laughs> Ayan, so nandoon yung chapel kaibigan, no? May misa po ngayon. God bless us all po. Ayan, so nahintay ko po yung um, suki ko supplier ng mga alak. Kulang pa itong buti kaibigan, kukunin ko po sa bodega. Ah, again, kung nakita nyo kahapon no, sa aking video, dam, marami po akong in-order na mga alak at soft drinks kasi nga desperas ng fiesta. One day before mag-fiesta, nag-order ako kaibigan. Pero ayun na nga, marami nag-inuman kagabi. At alam ko ngayon marami hindi mag-inuman kasi nga fiesta. Dong. Kaya ayan, mag-order na naman. Tapos na ako mag-order kaibigan, tinawag, tinawagan ko na yung aking suking supplier. Salamat dong! Ayan, bumili siya ng bigas. Muniti ha. Thank you. Ayan, tinawagan ko na yung supplier ko kaibigan. Ngayon, ah, eh, mag, ano na ko, sabi sa'yo pa, mag-andam na ako ng, ano ba yung andam? Ihanda ko na. <laughs> Handa pala. Ihanda ko na po yung bayad natin sa ating, ah, ano, in-order na mga soft drinks at saka, ayan, so yung binta natin kaibigan, ito na. Ayan, so mamaya, lalo pa itong dadami their friends. Ayan, kasi nga maaga pa no, hindi pa gabi. Anong oras na ba? four P M kaibigan. Ayan, sa, sa gabi alam ko marami mag-inuman kasi nga may dance contest sa amin. Happy Fiesta everyone! Ayan mga kaibigan, dumating yung ating order. Saktong-sakto. <laughs> Close ng kanilang tindahan, five P M na kaibigan, pero nag-deliver pa rin. Salamat kay Dong ha. Tanawa ko na akong basiyo, sakto ba na?
Oh, buwan ko te unom.
So, unsay kuwang?
Botelya, gagmay.
Gagmay, unom kagamay, pwede ra tulo ka litro no?
Duha.
Aduha, okay. Ako manggiilis gahapon sad god. Ayan, so kaibigan, kuha muna tayo ng bayad. Ang bisadong be. Yan. Another delivery kaibigan, no? Straight for three days pa-deliver sa T G B kasi nga fiesta. Malakas yung ating bintahan. So, duha na lang kalitro. Ang ilis na ko dong.
Oh, duha.
Yan. Kulang pala tayo ng bottle kaibigan. Yan. O, tingnan nyo. Hawan. <laughs> Yan, meron naglalaro dito ng wifi. Hindi pala wifi, Roblox. Yan, si Brando at saka si, si Iko. Maganda, maganda yung pangalan ni Iko kaso ayaw niya sabihin. Ala dong, salamat kay dong ha. Kasa ko bayad. Ay, sorry dong, yara. Ayan, so hindi pa siya tapos mag-discarga, na mag-discarga kaibigan. Babayaran na muna natin yung ating order. Gabi na. Salamat talaga sa ating suking supplier, no? Kahit five P M na, close na sila. Deliver pa rin kay Ate J B. Thank you so much. Mga kaibigan, yung ating another set of deliveries sa ating suking wholesaler, ah, wholesaler supplier ng soft drinks at alak. Kasi nga kaibigan, napakalakas ng bintahan ngayon kasi fiesta. So puno po yung aking mga ref dear friends. Hindi nga magkasya no, kaya yung iba kong mga alak andito po sa cooler. Ayan, tsaka mineral water. Mabintang mabinta po ito ngayon kasi may dance contest. Mga alak po ito dear friends, hindi na kasi magkasya sa ref. Yung iba kong ref, hindi ko na on.
Okay.
Mahal ng kuryente. Yung iba, sira pa. Ayan. <laughs> Ayan, si Francis na naman. Hello, Francis! Ayan.
Sabi niya, walang hilo-hilo. Gutom na daw siya kasi nga five P M na walang snack. Walang sahod, walang snack. <laughs> Ay, thank you so much God sa blessings. Magpasalamat. <laughs> Magpasalamat tayo kay God, dear friends. Maraming salamat. Salamat guys. Thank you so much. Ayan, another, another <laughs> customer na naman. Ah! Busy talaga si Ate J B pag fiesta. Cash in! Cash in. Suki ko si Ate Molly. <laughs> Nag-vlog ko tarite. Cash in kay Ate Pila, te. Malakas ang cash in natin. Nag-cash out ate. Ah, mga kaibigan. Wala na ice! May naghanap ng yelo. Pila, te?
Two fifty.
Oh, fifty kaibigan. Bibigyan naman natin ha. Cash in. Ayan mga kaibigan. Another client na naman. Again, Red Horse. Shout out kay Lance Nazaren.
Pila ka Marlboro?
Manaw yung birthday dong, no? Yan, Lance Nazaren. Yan, so bumibili po siya na ngayon ang Marlboro, ten pesos po. At saka ito po, one hundred fifteen. Medyo yung bahay nila malayo po andon, pero dito siya bumili kasi nga mura. Yan, so Red Horse po.
Bumibili kasi loyal.
Ato pik, ato lang lang dito pikas. Adi na lang. Ayan mga kaibigan, thank you so much. Mabenta talaga yung alak natin. May fiesta lang si Junjun, panay hakot ng mga ulam. <laughs> Para sa kaniyang mga kamag-anak, mga friends, mga bisita. Bisita sa kunya dyan, ah, manakog hakot yun ay. <laughs> Ayan mga kaibigan, no, thank you so much. Malayo yung bahay ng uh, bumibili ng uh, alak kaibigan. Papakita ko sa inyo ha. Ayan mga kaibigan, no, salamat, salamat dong. Tingnan nyo. Malayo ang bahay niya kaibigan nandoon. Maraming marami pong nagtitinda ng alak doon, kaso dito siya bumili kasi doon po ay one hundred thirty pesos ang isang bottle. Uh, Red Horse Jumbo. Isa amin po ay one hundred fifteen lang. Maganda talaga kaibigan, na mura yung ating mga paninda.